Mahirap, brutal, at ganap na isolated. Yan ang tingin ng karamihan sa North Korea. Ngunit kung pupunta tayo sa cyberspace, ang North Korea ay ang pinakadelikado at kinatatakutang bansa sa buong planeta.
Kim Jong-un's government has a secretive hacking team called Bureau one twenty-one.
The biggest and most devastating computer hacking in Hollywood's history.
The Justice Department has charged three North Korean hackers.
Steal one point three billion dollars by hacking computers.
And creating the WannaCry ransomware.
North Korea engaged in this attack.
Ang bagay na nagpapaiba sa North Korea sa iba pang mga bansa ay mayroon silang sariling hacking group na suportado mismo ng gobyerno. Ang grupong ito ay nagdudulot ng iba't ibang kaguluhan at nagnanakaw ng bilyong-bilyong dolyar bawat taon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, malamang na hindi mo pa sila naririnig. Tinatawag ng grupo ang kanilang mga sarili bilang The Guardians of Peace. Hinak nila ang bilyong dolyar ng mga kumpanya, gobyerno sa buong mundo, pribado at sentral na mga bangko, crypto wallet at exchange, at maaaring pati ikaw. Ang lahat ng ito ay gumagawa ng bilyong-bilyong dolyar bawat taon para sa Guardians of Peace at sa North Korea. Ngunit ano nga ba ang Guardians of Peace? Sila ang pinakamalaking cybercrime group sa buong mundo. Marami pang ibang mga cybercrime group ang nag-e-exist, ngunit sa huli, ang kanilang mga miyembro ay kadalasang natutukoy at naaaresto. Ngunit hindi ito problema para sa sinumang miyembro ng Guardians of Peace. Iyon ay dahil suportado sila ng gobyerno ng North Korea. Meaning, hindi sila maaaring i-extradite kailanman sa anumang bansa na nais sila. Kilala ng F B I ang tatlong pangunahing individual sa likod ng Guardians of Peace. Ang leader ng grupo ay pinaniniwalaang si Park Jin-hyok, isang North Korean programmer at hacker. Sinasabing siya ang mastermind sa panghahack sa Sony Pictures at siya rin ang pangunahing developer ng WannaCry ransom virus. Hawak ng F B I ang pangalan ng lalaking ito, mga larawan niya at maging mga email address niya. Ngunit mariing itinanggi ng North Korea na nag-e-exist ang lalaking ito. Ang dalawa pang pangunahing miyembro ng Guardians of Peace ay sina John Chang-hyok at Kim Il. Ang Guardians of Peace ay nauugnay sa Bureau one two one. Ito ay ang cyber warfare agency ng North Korea na katulad ng N S A ng U S. Ngunit bakit nga ba labis na kinatatakutan ang mga hacker na ito kahit hindi naman sila ang pinakamahusay o pinakamatalino na mga hacker sa mundo? Ang rason kung bakit labis silang kinatatakutan ay dahil sa kung gaano kalaki ang kanilang rap sheet o criminal record.
Ang kanilang first big hack ay noong two thousand nine at ito ay tinawag nilang Operation Troy. Gumamit sila ng computer worm na kilala bilang MyDoom at nagsagawa ng iba't ibang malakihang DDoS attack sa mga website ng U S at South Korea. Ang DDoS o Distributed Denial of Service Attack ay isang cyber attack kung saan ang isang perpetrator ay nagpapadala ng maraming traffic sa isang website. Ang website ay magka-crash dahil dito at masama ang magiging epekto nito lalo na kung ang website ay pag-aari ng isang bangko o ng gobyerno. Maaari itong maging sanhi ng milyon-milyon o bilyong-bilyong dolyar na pagkalugi. Ngunit kung tutuusin, magaan pa nga ito kumpara sa mga sumunod na ginawa ng Guardians of Peace. Noong two thousand thirteen, nagsimulang maging mas sopistikado ang kanilang mga pag-atake. Naglunsad sila ng pag-atake na tinawag nilang ten Days of Rain. Tinarget nila ang anumang bagay na digital sa South Korea. Pinabagsak nila ang mga social media sites, hinak ang mga A T M, bangko at pati na rin ang mga kritikal na infrastruktura ng South Korea tulad ng broadcast companies at financial institutions. Ngunit mas sumikat talaga ang Guardians of Peace noong two thousand fourteen nang ihack nila ang Sony Pictures. Ito ay dahil ang Sony ay malapit nang maglabas ng isang pelikula na pinamagatang The Interview. Pinapakita sa pelikula ang pagpunta ng mga karakter nina Seth Rogen at James Franco sa North Korea upang hingan ng panayam si Kim Jong-un na ginampanan ni Randall Park. Ipinapakita sa pelikula kung papaano namumuhay sa karangyaan ang mga North Korean elite habang ang karamihan ng mamamayan sa bansa ay nagugutom. Siyempre, hindi ito katanggap-tanggap para sa pamahalaan ng North Korea, lalo na yung eksena kung saan ipinakita na nasabugan si Kim Jong-un. Kaya bilang ganti, hinak ng Guardians of Peace ang Sony Pictures at ninakawan ng malaking amount ng data. Nag-leak sila ng mga sensitibong email na nagpasama sa imahe ng mga Sony executives. Nag-leak din sila ng mga unreleased movies mula sa Sony at personal na impormasyon ng mahigit four thousand employees. Nagbanta ang Guardians of Peace na magsasagawa sila ng iba pang mga pag-atake kapag inilabas ng Sony Pictures ang The Interview. Sumunod ang Sony sa demand ng grupo at sinabing hindi na nila ipapalabas ang pelikula sa mga sinihan. Ang tugon na ito ay labis na pinuna sapagkat para na rin umanong inamin ng Sony ang pagkatalo sa North Korea. At sa katunayan, maging si President Obama ay nadismaya rin sa Sony.
Samantala, itinanggi ng North Korea na may kinalaman sila sa panghahack sa Sony at sinabing marahil ay kagagawan ito ng mga American hacker na nakikisimpatya sa North Korea. Pagkatapos nito, ang Guardians of Peace ay naglaylo sa loob ng dalawang taon at pagsapit ng two thousand sixteen, sila ay nagbalik sa eksena, mas malaki at mas masama kaysa dati. Noong February two thousand sixteen, isinagawa nila ang isa sa pinakamalaking bank heist sa kasaysayan. thirty-five fraudulent SWIFT messages ang ipinadala ng mga North Korean hacker. Ang SWIFT message ay isang mensahe mula sa isang bangko patungo sa isa pa. Halimbawa, ang pagsasabi sa isang bangko na magpadala ng isang set amount of money sa ibang bangko. Gamit ang mga mensaheng ito, tinangka ng mga hacker na magnakaw ng halos one billion dollars sa Central Bank of Bangladesh. Sa thirty-five fraudulent messages na ipinadala ng mga hacker, lima lamang sa mga ito ang nagtagumpay. one hundred one million dollars ang nagawang ilipat ng mga hacker papalabas ng account. eighty-one million ay ipinadala sa Pilipinas at ang natitirang twenty million ay ipinadala naman sa Sri Lanka. Na-recover ng Central Bank of Bangladesh ang twenty million sa Sri Lanka, salamat sa maling spelling ng mga hacker sa salitang foundation. Gayunpaman, ilan lamang sa mga perang ipinadala sa Pilipinas ang na-recover nila. Sa kabuuan, fifty-eight million dollars ang nalondered ng mga hacker mula sa Pilipinas patungo sa North Korea. Noong two thousand seventeen, mas lalo pang tumindi ang mga pag-atake ng Guardians of Peace. Naglunsad sila ng isang pag-atake na tinawag nilang WannaCry Attack. Ang WannaCry Attack ay ang pinakamalaking ransomware attack sa kasaysayan na kumalat sa loob lamang ng ilang araw sa mahigit two hundred fifty thousand computers sa one hundred fifty na mga bansa. Ang ginagawa ng virus ay i-encrypt ang lahat ng mga files sa computer ng isang tao. Pagkatapos ay hihingi ng ilang daang dolyar sa Bitcoin bilang ransom upang i-decrypt ang mga ito. Pinaniniwalaan ang target ng virus ay ang mga individual sa U S, U K at iba pang mayayamang bansa at pati na rin ang ilang mga korporasyon na tiyak na makakapagbayad ng ganitong halaga. Ngunit dahil sa mabilis na kumalat ang WannaCry virus sa buong mundo, ang ilang mahihirap na bansa kung saan ang mga tao ay walang kakayahang makapagbayad ng ransom ay tinamaan din ng virus. Ang ilang daang dolyar sa Bitcoin ay hindi ganoon kalaki para sa mga tao sa U S. Ngunit sa mga bansang tulad ng India, parang hiningi mo na rin sa isang tao ang isang buwan niyang sweldo.
Sa kabila ng higit sa two hundred fifty thousand na mga computer ang na-infect, one hundred sixty-three katao lamang ang aktwal na nagbayad at sa kabuuan, ang virus ay nakagawa lamang ng humigit kumulang seventy-two thousand dollars para sa North Korea. Hindi man kumita ng malaki ang mga hacker sa pag-ataking ito di tulad ng mga nauna. Ang WannaCry attack ay naging mahalaga pa rin sa kanila para sa ibang dahilan. Iyon ay dahil ito ang unang pagkakataon kung saan napagtanto nila kung gaano kahalaga ang crypto. Gamit ang mga cryptocurrency tulad ng Bitcoin at Monero, epektibong makakalagpas ang North Korea sa anumang mga sanksyon na ipapataw laban sa kanila. Noong two thousand eighteen, nagsimulang mag-take off ang Bitcoin at Monero sa South Korea at maraming kabataang South Korean ang bumili sa mga cryptocurrencies na ito sa unang pagkakataon. Napansin ito ng Guardians of Peace at nagsimulang maglunsad ng isa pang pag-atake. Gumamit sila ng mga phishing email na nagkukunwaring galing sa Hangul Office, parang South Korean version ng Microsoft Office. Ginagamit ito ng karamihan ng mga estudyante at ang mga estudyanteng ito ay nagmamay-ari rin ng maraming cryptocurrencies. Kaya ang ending, inilagay ng mga estudyanteng ito ang kanilang mga username at password sa mga phishing email na ito na ipinadala ng mga hacker. Gamit ang mga impormasyong ito, nagawang ubusin ng mga hacker ang laman ng crypto wallet ng mga South Korean students. Sa kabuuan, nakapagnakaw ang mga hacker ng humigit kumulang seven million dollars sa loob lamang ng isang taon. Noong two thousand nineteen, naglunsad ang Guardians of Peace ng bagong malware na tinawag nilang Electric Fish. Gamit ang malware na ito, nagnakaw sila ng milyong-milyong dolyar mula sa mga kumpanya sa buong mundo, kabilang ang forty-nine million dollar mula sa isang kumpanya sa Kuwait. At kung inaakala mong maglalaylo ang Guardians of Peace dahil sa COVID, eh nagkakamali ka. Iba't ibang pharmaceutical company ang tinangka nilang i-hack upang nakawin ang mga impormasyon sa coronavirus vaccines. Ngunit March twenty twenty-two, nang isagawa ng Guardians of Peace ang kanilang pinakamalaking hack. Nagnakaw sila ng six hundred twenty million dollars at ginawa nila ito sa pamamagitan ng pag-hack sa isang crypto game. And guess what, katropa? Ang crypto game na ito ay ang Axie Infinity. Kahit na alam ng lahat na ang Guardians of Peace ang nasa likod ng mga pag-atakeng ito, walang magagawa ang sinuman tungkol dito sapagkat ang mga hacker na ito ay suportado mismo ng gobyerno ng North Korea at ang tsansa para sila ay ma-extradite ay zero.
Sa totoo lang, nakakabaliw isipin kung papaano nagnakaw ang Guardians of Peace ng bilyong-bilyong dolyar sa mga nakaraang taon at tila sa pamamagitan ng mga cryptocurrency, tinamaan nila ang jackpot. Ang cryptocurrency heist ang pinakamahalagang revenue source para sa nuclear at ballistic missile program ng North Korea. Hangga't hindi natutuklasan ng cryptocurrency industry kung papaano isi-secure ang kanilang sarili laban sa mga hacker, ang Guardians of Peace ay patuloy na magnanakaw para pondohan ang rehimen. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, papaano natin mapipigilan ang mga hacker tulad ng Guardians of Peace? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Make sure na panoorin din ang iba pang mga video na kabilang sa playlist na iyong nakikita sa screen. Pindutin lang ang card na makikita sa itaas. Narito ang sample preview. Panoorin. Ang lalaking ito ay nagmamakaawa para sa kanyang buhay.
I entirely beg you, people and government of the D P R Korea, for your forgiveness.
Nakagawa siya ng krimen sa isa sa pinakamapanganib na bansa sa planeta, ang Democratic People's Republic of Korea. Iyan ang nangyari matapos siyang arestuhin na ikinagulat ng buong mundo. Ito ang kanyang kwento. So that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.